Uy, lilibre mo ba ako?
Sige.
Saan tayo punta?
Ano yung pangalan nun? Sa turo-turo. Alam mo ba kung anong past life mo?
Ano?
Isa kang niyog.
Niyog? Bakit?
Wala lang.
Mabuhok?
Hindi.
Tuyot?
Hindi.
Ano?
Sarap mong kudkudin.
Emotional damage.
Labong mo. So guys, kung nakikita nyo, hindi nyo ako makita. <laughs> Kakain muna kami guys sa may Filipino food dito sa may Doha. Worth thirty-five riyal. thirty-five lang yun.
Puti naman ang ngipin yun. Wow, Arabo yarn.
Wow! <laughs> So guys, tara. Yan, dito na kami sa may Long Live Restaurant. Long Life pala. Yan, mga Pilipino rin, oh. Dito lang yan sa may Montasa. Kami lang. Hello! Yan na, akit na kami sa may <laughs> hagdan. Yeah. Maliit yung hagdan dito. Aray ko. Marami atang tao sa taas eh. De, may birthday po kami. May nagba-birthday, sir? Wala. Happy birthday! Ay, tayo. So, dito na lang kami kakain, guys. Yan ang gusto mo?
Ito may apple eh. Ang dami ko naman mga ganyan. Uy, baliktad.
Yun. Sarap nito. Mm, sarap ng lumpia nila, boy. Yung lumpia nila lasang ano? Lasang ano? Tocino. Sarap. So guys, kakain na kami. So ito muna yung kinuha namin. Meron ditong barbecue, binagoongan, then lumpia. Tapos kumuha ko ng soup, then pinaghalong palabok tsaka spaghetti. Kumain na po siya guys, di po na nagdadasal. <laughs> Amen. <laughs> Thank you, Lord. <laughs> So guys, ito muna yung papakita ko kung ano munang unang kakainin namin. So meron ako ditong lomi. Tikman natin yung lomi.
Mm. Maalat. Maalat yung lomi nila guys. Lomi nila guys. Masarap pero maalat. So, meron silang palabok, meron silang spaghetti, barbecue, meron silang binagoongang baka, nilagang baka. So, meron din silang apritada. Siyempre, hindi mawawala yung kanin. So, starter natin, palabok, tsaka spaghetti. Guys, tikman natin tong palabok. Sarap. Medyo madaming paminta. Guys, solid yung ano nila dito. Suka, oh. Ay, napakasarap nito. Dito mo isasawsaw yung lumpia. Yan yung suka nila. Sawsaw mo yung ganyan. Yes. Yung lumpia nila, matamis-tamis yung loob. Hindi ko alam kung chicken to. Ito, matamis-tamis. Top talaga ang lumpia. Kung pumunta kami dito last month, punong-puno ng tao dito.
Valentine's Day.
Mm. Valentine's Day. Makita mo yung lugar na to, punong-puno. Wala ka gaanong maupuan. Pero ngayon, wala gaanong tao. Kaya, nakaupo kami dito sa may ano, parang pang-apatan na upuan. And then, meron silang long table dyan. Ang punong-puno yung nakaraan yan. May nagbibideo ko pa. Mamaya kakanta kami.
Hmm?
Sarap talaga yung lumpia nila, guys.
Galing ng abroad.
So guys, dito na tayo sa may barbecue. So, ito, kita nyo yan? Isaw yan, guys. Isaw.
Ay, oo nga, ano, ba't nilagyan nila tayo?
Isaw yan. Nilagyan nila tayo ng isaw. So, kanina walang isaw doon na nakalagay. Ang ginawa nila, kuya, kinuha nila yung plato. Then, niluto nila sa baba. Tapos pagbalik, dinagdagan nila ng isaw. <laughs> Kasi walang isaw doon kanina eh. Thank you nga pala, kuya. Binigyan mo kami ng isaw. Ah.
Sa akin man lang, hindi ka man lang nag-isip. Ayan ka na naman, di ba? Bigla-bigla ka naman desisyon mo, hindi mo kami iniisip ng anak mo.
Mm. Sarap.
Kayo, kayo ni Ozzy ang parating tapos sabay ibibigay lang niya doon sa kapit na yun na wala namang alam. Pera ka naman.
Sarap. So guys, ito naman, binagoongan baka. Tingnan natin.
Maniwala ka sa akin, lumapit sa akin ngayon.
Napakalambot. So ito yung talong sa binagoong baka. Tingnan natin.
Tap. So guys, yan. Tapos na yung first round. <laughs> Why? Ayan, simot yan. So, meron pa kaming barbecue dito. Yan yung barbecue. Sarap yan, bababad mo sa ganyan. Tapos, kakainin mo.
Ala.
Mm, dumidigay pa. Excuse me. Ito naman guys, pangalawang barbecue. Ito, laman. Lambot. Grabe yung ano niya. Pagkalambot, tsaka masarap yung pagkababad niya. Dito niya nga lang pala na makikita sa Long Life Restaurant. Dito sa may Muntasa. thirty-five riyal lang yung buffet nila dito. Meron ka ng only barbecue dyan. Tapos yung mga main course dessert. Meron din sila.
Wala, namatay ko.
Hmm. Sarap. Legit na barbecue. Laman. Hmm.
Napakadami.
Kanina, ang kinuha lang namin dito. Yan. Ano lang yan. Mga wala pang dosing stick. So, sabi ko nga kanina, nilagyan ni Kuya ng sobra. So, guys, ang next natin, parang taba na balat. Ito. Tikman natin kung ano nga ba to.
Sorry.
Mm. Bulol. Excuse me. <laughs> So, kuha na kami ng pangalawa. Nakapagpahinga na si Kim. Round two. Oh, di ba? <laughs> So, kumuha kami ng, ano to, ginataan, dessert. Medyo nabusog kami sa una eh. Kaya, kain muna kami ng pangtanggal umay. Guys, meron silang kwek-kwek. Tikman natin.
Wala pa siya sa akin. Okay pala.
Mm. Ang sarap. Masarap yung kwek-kwek nila kasi yung suka masarap din.
No, ito pala.
Mm. Suka pa nga dun.
Patay tayo mo.
<laughs> Mm. Masarap pala. Yung pagkatabang ng itlog tapos sasawsaw mo dun sa suka. Ito. Yan. Yung suka nila medyo manamis-namis. O, tikman na natin tong
Ano ko ako ito?
ginataan. Ginataang ube.
Sarap. Sobrang tamis lang pero masarap. Meron siyang ano, uh, malagkit. Tapos, kasaba. So, inumin natin tong pineapple juice na maraming yelo. Pantanggal umay to, guys. Tamis din. So guys, masarap daw yung kutsinta. Titikman natin yan. Yan o. Lalagyan natin ng maraming nyug. Fluffy. Mm! Legit. Ang sarap ng kutsinta nila. Wala pa nga doon. Mag-uwi daw ako ng kutsinta. Bawal nga mag-uwi ng kutsinta. Mamaya lalagay ko sa bag ko. Sira na naman yung diet natin ito. Mahina ka sa ano, sa kainan. <laughs> Nakakuha ng lumpia, hindi naman binabawasan. <laughs> Pahinga na muna kami, tapos bakbak ulit mamaya. Wala, dessert na lang namin guys. Palitaw, tsaka
Pichi-pichi.
pichi-pichi? Hindi ah. Ay, oo. Ang sarap. Ang sarap. So, meron silang pichi-pichi guys. Oh. Panalo. Sarap.
Lele.
Akala ko, kutsinta na dilaw.
<laughs> Taga Manila ka kasi. Hindi mo alam yung mga ganun.
Ang sarap guys. Yun. Busog na kami guys. Thank you. So, yun lang. Busog. Tara na. Yun na kami guys. Ano yun?
Wait nga kasi nakakalula.
<laughs> Makahirap naman bumaba dito. <laughs> Lalaglag ako. Thank you, brother. Thank you.
Thank you. Salamat.
Te, salamat te.
Salamat.
Salamat. Ah, <laughs> salamat te. <laughs> Sige te, salamat po. Paano tayo uuwi nito? Wala tayong Uber.